Nako po ay mukhang manggugulat din po ang Senado. Nauna na pong sinabi na itong si Senate President Chiz Escudero na July thirty pa ang simula ng impeachment trial. Matagal pa. Gaano pa katagal magpagawa ng mga robes na gagamitan uh, para sa impeachment trial natin si Sara Duterte? Kasi ang balita, isang linggo na daw na nag-fitting itong mga senators para sa kanilang gagamiting robes para nga sa impeachment dahil sila po ay magiging mga judge dyan sa trial na yan. Yan po ang balita na ang ibig sabihin, mukhang gugulatin na naman tayo ng Senado. Mukhang um, guguho na naman talaga or na naman <laughs> ang mundo ng mga D D S. Hindi pa nga sila nakaka-get over dito sa kanilang pagkagulat sa pag-aresto kay Digong, ay eto na naman. Mukhang pagising natin bukas or sa makalawa ay baka mag-convene na ang Senado at simula na nga ang impeachment trial. Magiging exciting ang, ang makikita natin sa trial na ito, sigurado. Ulitin ko lang ha, July thirty pa daw po. Pero ngayon, nagsisimula na nga silang mag-fitting na mukhang ang ibig sabihin ay mapapaaga. <laughs> Ang magandang balita na ito. Sunod-sunod ang sampal at dagok sa mga na, nasa paligid ni Digong. Sunod-sunod po talaga. Abay, nakita ko yung mga pagtitipon nila. Hindi kayo masyadong consistent eh, kasi yung mga pagtitipon halos wala rin. <laughs> At ang kinakanta niyo po ay yung kinanta or yung awitin ng EDSA People Power uh, one. Mm, hindi po daw bagay sa inyo yan. Impeachment robes, inihahanda na ng Senado. Yan din po ay kinumpirma ni Senator Alan Cayetano. Nagsimula nang magsukat ang mga senador ng impeachment robes na gagamitin nga nila, uh, nila bilang judge sa impeachment trial na itong si Sara Duterte. Good luck. Mukhang masaya ito. Hmm? Mukhang mangyayari ito within the week. <laughs> Fake news na naman daw, sabi ng mga diehard. Good luck.